Nakakalakad ka na? Bakit mo tinatago sa akin?
Kasi po, pinipilit niyo po na masama para sa akin eh. Lagi niyo lang po akong pinapaupo sa wheelchair or pinapagamit ng crutches.
Ano pang ibang tinatago mo sa akin, ha? Bakit mo tinago sa akin na nakakalakad ka na? Bakit hindi mo sinabi sa akin?
Bakit po nagagalit kayo, Mami? Hindi po ba dapat maging masaya kayo kasi gumagaling na po ako?
Kasi sinikreto mo sa akin. Bakit hindi mo sinabi? Siguro dahil may plano kang tumakas, ano? Gusto mong puntahan si Emma, ha? Yun ba gusto mo?
Kung pwede nga lang po eh. Kaso po, nag-goodbye na po siya sa akin dahil sa inyo, Mami.
Totoo nga. Nagkita nga kayo ni Emma dito sa pamamahay ko. Tapos ngayon, ako ang sinisisi mo? Bahay ko to!
Mami, mas...
I own you and everything in this house!
Mami, masakit na po.
Sige! Iyakan mo ang Emma na yon! Hindi ka lang sinungaling. Wala ka pang utang na loob!
Nagsinungaling din naman po ako para sa inyo, Mami, ah. Nung dumating po dito yung mga barangay officers, pwedeng-pwede ko po kayo isumbong nun pero hindi ko po ginawa kasi nirerespeto ko po kayo.
Pumasok ka sa loob. Pumasok ka, sabi! Pasok! Flor! Flor!
Ma'am?
Flor, asan ka ba?
Ay, ma'am, ito na po, ma'am. Ano po yun, ma'am?
Bakit bukas na naman tong gate?
Ay, pasensya na po, ma'am.
Isara mo!
Opo, ma'am, opo. Pasensya na po, ma'am.